Kung gusto mo na magkaroon ng kagalingan sa mga sugat ng iyong puso at ng iyong pamilya, babalik at babalik tayo sa pag-ibig lamang ang makapagbibigay ng paghilom sa ating buhay. And I love what Saint Maximilian Kolbe said about it. Hate destroys, only love creates. Tanging ang pag-ibig ang magbubuo, ang maghihilom, ang magpapagaling. Kapag wala ang pag-ibig, kahit anong sagana ng buhay, mananatiling sugatan. Kapag walang pag-ibig, kahit anong rangya at tanyag o tagumpay na ating nakuha at nakamtan, without that love, then everything becomes senseless and nothing. Sa dulo ng ating paglalakbay, hindi tayo huhusgahan sa dami ng ating peklat o sugat, kundi sa kung paano tayo minahal at nagmahal sa kabila ng lahat. At the end of the day, we will be judged on one measurement alone. We will be judged on love.